Alright, good morning po mga kaborgi. So, kamusta po sa inyong lahat? So, panibagong araw po mga kaborgi. Panibagong vlog na naman po tayo. So, medyo matagal-tagal na walang uploads kasi medyo busy sa trabaho. Ayan ang trabaho natin, <laughs> Lalamove Delivery Rider. So, ngayong araw na to guys, eh, ituturo ko kung paano pagkuha ng, ano, ng uh, regular booking sa Lalamove para sa mga bagong riders, mga mag-a-apply pa bilang riders ng Lalamove, para at least magkaroon kayo ng idea kung paano pagkuha ng actual na booking. Uh, regular booking muna, hindi muna, hindi ko muna ituturo kung yung mga ibang booking, yung pabili, tsaka yung iba pa. So regular booking muna tayo. So tara, samahan nyo ko mga kaborgi. Let's go! Ride safe po sa lahat ng riders. Okay, so andito na ako guys no sa area. Uh, nandito ako ngayon sa may ano, Dau, Mabalacat, Pampanga. So dito ako mag-aabang ng ano, ng booking. Uh, sana makakakuha agad no. Napakaganda pa naman ng panahon no. Makulimlim, ang sarap bumiyahe. So sa mga ano pala no guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers, uh, silent viewers, saka sa mga solid kaborgi. So mga solid kamuro amin no. Sa walang sawang pagsuporta guys. Kahit na madalang yung uploads kasi busy busy ngayon sa trabaho kasi bare months eh. Maraming booking kaya alam nyo na, kailangan <laughs> magpapasko. Maraming inaanak ang iyong kaborgi. So kailangan paspasan ng ano ang pagde-deliver. So ayan, sana makakuha agad ng booking ano. Yan, ang dami ng mga booking pero pipili lang ako. So ayun. Uh, antay-antay lang muna.
A few moments later.
Alright, first booking. Yan, oh, napakaganda. one hundred twelve pesos from Angeles, Pampanga to Magalang. So okay na okay yan. So ang unang gagawin dyan guys, ayan, oh, i-click mo yung ano, call customer. Kailangan makausap mo yung customer na confirm booking na. At sabihin mo lang ano, proceeding na sa pick up location. So da, tara. Let's go, pick upin na natin yan. Yun, napakaganda ng panahon, no? Napakasarap bumiyahe. First pick up po natin yan.
Mekos-mekosing. <laughs> Mekas-mekas mo na yan, brother. Ayan, baka mekos-mekosin pa ng iba.
Nice.
Okay na okay. So malapit lang to. Ayun. So dito na pagkadating natin guys, click lang yung arrive. Ayun. Tapos i-photos lang. You know. So ano siya? C P U. Ayun. Pagka, pagka-click ng photo guys, i-confirm mo lang, confirm loading. Pagka-confirm loading, okay na yan. I-click mo na ulit yung arrow sa taas para ma-direct na sa ano, sa Waze o kung Google Map o Waze kung anong ginagamit mong mapa. So ako Waze ako guys. Uh, mas kabisado ko kasi yung Waze. So dito ko pala siya pinick up guys sa may Dub Shop sa may Balibago, Angeles City. So malapit lang to sa ano guys, sa Dao. Mga one kilometer lang yung pick up ko kanina eh. So ayan, i-deliver na natin kay Sir Mike. Baka tirahin pa ng iba. <laughs> So medyo malayo-layo, eleven kilometers. Ayan, isasara ko lang ang aking bag. Ayun si ate. <laughs> Napakaganda. So ayun, let's go! Biyahe, first trip. So ingat po tayo palagi sa mga biyahe natin, ano? Ayan. Tara, biyahe na natin yan. So from Ang uh, uh, Balibago, from Balibago, Angeles to mag, uh, ba, ano, sa Magalang. So, malapit lang naman yun sa Magalang. Halos pagpasok lang ng Magalang. No? Ayan, so andito na tayo. Binilisan ko na yung <laughs> ano. Kasi napakamahaba yung eleven kilometers. Ayan, welcome Magalang, Pampanga, Malaos, Kopo. So ibig sabihin nun, tuloy po kayo. Ayun, so pagdating sa drop off location, swipe lang yung arrive. Tapos, yes, drop off now. Ayan. Pagkatapos niyan, start unloading. Tapos take photo. So kailangan, yung kailangan yung take photo, hindi yan mako-complete pag walang ganyan. Proof of delivery yan. So pagka-picture, complete delivery. So tapos unloading complete. Ayun.
Complete delivery na. Tapos, uh, cash collected, yes. Tapos, ayan lang. Give review lang. So, kailangan nyo review na yun guys. So, kayo na bahala mag-review dyan. Ako, palaging five, five stars yan. So, ayun lang. So, pagkaka-complete na nun guys, mapupunta na yan sa ano, yung, yung booking na yan, mapupunta na sa completed. Okay, so sa mga bagong riders, ano, so, sa mga aspiring riders ng Lalamove, sana makatulong yung itong video na to sa inyo. So ayan guys, no, yung booking kanina. Ayan, so kanina na, na, nandiyan siya sa ongoing. Pagka-complete nun, mapupunta na siya dyan sa completed. Ayun. So ayun. So ayan, dyan, dyan yung makikita kung magkano sa one hundred twelve yung commission ni Lalamove, yung hatian ng ano. So ayun. So ang bayad ni ma'am ay one hundred fifty. So sa one hundred twelve may tip na thirty-eight pesos. Very good, not bad. Napakagandang <laughs> first booking. So maraming salamat po.